Tingnan niyo naman mga Curacha, walang makita sa daan. Sobra po ang fog. Grabe. Makikita mo lang yung daan pag malapit ka na. Ganyan po, diba? Ang hirap mag-drive. Kayo ba may nakikita? Sobra pong labo, diba? Fog na fog. Kaya ang takbuhan dito eh 45, 40, ganyan. Miles per hour. Miles per hour ba yun? Hindi ko rin alam. Nag-iimbento lang ako. Basta 40, 45. Ayan, medyo ano, pero pag ano, ayan, labo na naman, di ba? Mas malinaw pa nga po dyan sa nakikita ninyo. Ako talaga, kung hindi malapit, hindi mo makikita. Ganyan po, ang foggy dito. Foggy, foggy. Magpapalit na naman ng oras. Aatras. Daylight saving March po, magpapalit na ng oras dito. Wala lang po, pinakita ko lang sa inyo ang dinadaanan kong sobrang fog-foggy. Ay. Yan, medyo nawala na po, maliwaliwanag na. Dun sa taas, yung pataas na gano'n, o yung pababa. Ay, grabe. Same route, pero ano, ang labo. Talaga pong mangangapa ka. Nung una, takot na takot ako, pero medyo sanay na din po ako. Nakuha ko pa ang magbukas ng <laughs> cellphone at mag-video. Pero syempre po, nag-iingat. Huminto muna ako sandali. Ayan na naman po. Foggy na Naman. Yung malayo. Malapit naman na ako sa aking destinasyon sa trabaho. Bukas day off. Oh, makakagising ako ng tanghali. Ayan oh, foggy po oh. Diba? Kita nyo? Oops. Ayan po siya, pag pagi-pagi. Hindi po malabo yung camera ko. Ano po, maulap ang kalangitan. Kasi po nagsamang lamig at saka po, ewan ko anong scientific explanation chukchak chenes dyan. Basta foggy. Foggy. Ayan o. Labo na naman. Para pong usok na humaharang sa pagdadrive. Ang ilaw lang po makikita mo. So, sabi nung kasamahan ko, pag nagpapalit daw ng oras, marami daw pong naaaksidente kasi yung katawan nila nasanay na sa dating oras. Di rin. Di mag-adjust ka, di ba? Ganun talaga eh. Lalo na yung mga nakatira na dito. Ay, nasanay na ako dito walang stoplight, kaya po humihinto ako every time. Bago lang po yung stoplight, wala pa yata isang buwan. So, ayun na po, babay na po. Pinakita ko lang yung daan na wala akong makita. Ingat po lahat. God bless. Ingat po. Nagda-drive kayo, kahit nakasakay lang kayo, naglalakad, nasa bahay. Ingat po lagi mga kakuratsa. Better to be safe than sorry. Slowly but surely. Surely, Lily. Hello po pala sa mga subscribers, sa mga bago at mga datihan. Thank you, JR, Jazz, Amber, Alexa sa sponsor, <laughs> sa regalo. Thank you. Appreciate that. Yun, oh. Yung bundok hindi po makita sa sobrang fog. Maganda po dito pag yung mga bulaklak eh nagbo-bloom na. Parang sa <clears throat> Japan. Para lang. <clears throat> Speaking of Japan, hello! Ateng! Musta ka dyan? Ingat ka dyan sa Japan. Joy Paulino. Shout out sa'yo. Same routine. Saan natin para umabot tayo sa go. Malalaglag na naman kayo. <laughs> Madumulas na naman yung cellphone ko. Yep. Yes, maaga ako. Makakapag-edit pa ako. Bye! Bye-bye you! Thank you, Lord. Okay, bakante yung pinagpaparkan ko. Salamat. Dito ako nagpa-park sa tabi, sa gilid para ano, mas safer ba? Hindi magkabilaan ng katabi. Well, well, well. Here we go. I'm here. Bye! Work, work, work na ang kakuratsa. O work, work, work na ang kuratsa. Bye-bye po. Ingat. Love you all.